Cancer, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, Energy Spirit Guide, we have My Way. Ayan. So, pwedeng ito, nakikita kayo ng mga tao, no, as someone na very arrogant. Oh, ngayon, these days, for some of you, parang iniisip nila na ang selfish mo. Yan. Pero for some of you, kasi you are breaking some karmic ties, karmic debts dito. Kaya yun siguro yung nakikita ng ibang tao towards you. Akala nila ang selfish mo. Pero di nila alam, ngayon mo lang naman pinili yung sarili mo. Tingnan natin. Okay, your energy. Tingnan natin, ano pa yung energy mo? Cancer. Pwede nyo po palang panoorin yung inyong other signs, ha? Kung hindi kayo makaresonate dito. Try nyo tingnan yung inyong uh, Sun, Moon, Rising, and Venus. So, we have the Devil. This is your energy. Ayan, meron nga talaga kayong binibreak dito ng mga bad habits. Okay, yung mga nakasanayan nyo na po, na alam ninyo na hindi na nagwo-work for you. Iniiwasan nyo na po yun, binibreak nyo na talaga. Okay, energy naman ng mga nasa paligid mo. We have strength. Ayun. So, na-intimidate pala yung mga tao sa paligid mo. Yes po. May mga tao dito na parang gusto na nilang sumuko. Maybe nakikita mo yung sarili mo sa kanila before. Okay? Pero hindi ka nila tinitingnan eh as inspiration. Yun nga lang, pwedeng mainggit sila na nararamdaman sa'yo ngayon kasi you are breaking some patterns. And sila, yet, ay, sila ay nandoon pa rin. No? Nandoon pa rin sila sa to, mga hindi magagandang mga nangyari sa life nila. Parang na-stuck na sila doon. Ayaw na nila ng pagkilos. Kaya parang siguro gusto ka nilang idamay. No, na huwag ka na rin mag-move forward, Cancer. Tingnan natin, blessings naman na marireceive mo ngayon. So, we have Queen of Cups. So, ito naman, yung blessings na to is yung masasabi mo talaga. No, yung mga dapat mong sabihin. Hmm, Page of Cups. Tapos, kung meron kang message dito na hinihintay, some of you, nagkatampuhan ba kayo ng anak nyo or ng magulang mo? So, may magme-message. Okay? Meron ditong magbababa naman ng pride. We have the Fool.
Ayan po. So, may pag-usad dito. May pag-grow, no, ng relationship. May pag-aayos. May reconciliation akong nakikita. So, yun yung blessings na pwede mong ma-receive. Struggle naman po. Spirit guide. We have Ten of Swords. We have Four of Swords. And we have King of Wands. Okay, ito naman pagdating to sa mga papers, yung struggle po ninyo. Mm-mm. Parang minamadali kayo. Nirarush kayo dito. Yun naman yung pinapakita. So, struggle to kasi pwedeng wala pa naman sa inyo yung output, ganyan. Pero minamadali na kaagad kayo. So, pwedeng ito po ay pagdating sa trabaho, nirarush kayo ngayon. Parang inuwi mo na nga sa bahay yung trabaho mo pero hindi pa rin talaga umabot. So, medyo nagkakaroon kayo ng problema ngayon. Or may mga deadlines kayo dito na hindi nyo talaga na-meet. Money energy naman po, we have Eight of Wands, Seven of Swords, at meron tayo ditong Six of Cups. Ito, meron dito madaling kausap. Or siguro yun yung nafe-feel mo, ah, madali lang pala siyang kausap. Madali lang palang kausap yung taong to. Pero ang totoo, hindi. Parang pinapaasa ka lang kasi nito eh. Mm-mm. Pwede to, yung nire-request mo na money towards that person is, um, sabi natin, two weeks mo pa kukuhanin. Sinasabi lang niya, oo. Tumatango lang siya sa'yo. Pero wala talaga siyang balak kapag nandun ka na mismo. Mm-mm. Kaya ayan, no, pag-isipan mo to. Kung dito ka pa ba sa taong to hihingi ng help or the other way around, baka naman ikaw to. Umiiwas ka lang talaga sa drama. Kaya po ayan, umuoo ka na lang dito kahit na alam mo naman sa sarili mo na hindi mo naman talaga papahiramin yung isang tao na yon. You have other alibis. Pag dumating na yung time na hinihingi niya sa'yo, no? Yan, or na makikipag-usap na sa'yo yung taong to. Para kasing may hidden agenda. This could be your energy or energy ng person na kausap mo. Tingnan natin sa career naman, kamusta ang iyong career? Career, we have Temperance. Meron tayo ditong Three of Coins. Okay. Parang paulit-ulit nga kayo dito sa trabaho. Knight of Swords. Nawawalan na kayo ng gana tuloy. Parang alam mo yung pinapakalma mo na lang yung sarili mo na okay lang to, part of trabaho, ganyan. Pero totoo, nawawalan ka na ng ano ba, ng eagerness, no? Nawawalan ka na ng amor dito sa trabahong ito at saka dun sa mga co-workers mo.
Pas- pasensya na lang talaga. <laughs> Parang ayun na lang talaga yung mayroon ka. Mm-mm. So, pahabain mo pa yung pasensya na yan. Okay, tingnan natin pagdating naman po sa business. Kamusta naman po ang business, spirit guide? Okay, we have ten of Wands. So, unti-unti po, ayan, nakakabawi kayo pagdating sa mga gastos. We have nine of Cups. So, unti-unti po bumabalik yung sigla ng inyong business. Ayan. So, meron lang kayo ditong pagbabago. Kayo mismo yung gagawa ng pagbabago na to. Okay, so pwede nga na yung ginagawa po ninyo, kaya din kayo nakaka-cope up na dito sa inyong business, sa inyong sales. Ayan, maganda nga naman talaga yung sales ninyo. May recovery na pinapakita po dito. So, makaka-recover talaga yung business ninyo, Cancer. Pwede nga iba sa inyo ito, nire-revive nyo talaga yung business ninyo. Pwede nga yung mga plans po ninyo sa mga susunod na mga araw at buwan. Sa love life naman po, we have the Moon. So, may revelation tayo dito. We have the Chariot. Pero, iniisip kasi ng person mo is, kung may i-reveal siya sa'yo, may aaminin siya sa'yo, hindi niya alam kung magpo-progress ba yung relationship ninyo. King of Cups. Pero, yan, kung ano man yung i-reveal niya, could be may magko-confess sa'yo dito. Pwede rin po, Cancer, no? Ayan, Five of Swords. Parang hindi na kasi kayang itago nung taong to yung nafe-feel niya sa'yo. Parang nababurden na siya, ganon. Mm-mm. Okay, merong magko-confess sa'yo dito, ha. Meron din naman, may revelation talaga sa'yo dito. Kung ano yung totoong nararamdaman niya sa'yo. So, may positive at saka may negative energies po na pinapakita rito towards sa pag-amin ng taong ito. So, ayan lang po, Cancer, no, ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat ka always and more blessings to come.